This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang araw mga kapatid. Ako po si Brother Dave at welcome sa ating episode na puno ng pag-asa at pananampalataya. Kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video para sa mas marami pa tayong maabot na mga puso. Ngayong araw, pag-usapan natin ang isang mahalagang hakbang sa ating espiritual na paglalakbay. Ito yung pagsuko sa Diyos. Sa English, we surrender to God. Sa mundo ngayon, nagtuturo ng kontrol, ambisyon, at pagiging independent. Paano ba natin matutunang sumuko ng may pananampalataya? Kasi minsan, sa buhay natin, gusto natin control tayo. And aaminin ko, maraming beses sa buhay ko hanggang ngayon na gusto kong kontrolin yung lahat ng bagay. Which is tama naman po. Sabi nga na huwag tayong mag-focus sa mga bagay na hindi natin control. Pero may mga pagkakataon sa buhay natin na kahit anong gawin natin, parang hindi umaayon sa atin yung pagkakataon. At doon na tayo tinetest ng ating Panginoon na isuko ang ating sarili sa Kanya. Isuko ang, ang lahat-lahat na meron tayo sa Kanya. Dito pag-uusapan natin, paano yun, Brother Dave? At paano ko malalaman na kailangan ko nang isuko yung lahat para sa Diyos? Ang pagsuko sa Diyos ay hindi kahinaan. Ito ay pagkilala sa Kanyang kapangyarihan, pagtitiwala sa Kanyang plano, at pagpakumbaba sa Kanyang kalooban. Alam niyo, mas makapangyarihan yung Diyos kaysa sa atin. May mga bagay talaga sa mundo na hindi natin kontrol. Halimbawa, kontrol natin na hindi tayo pumasok sa trabaho muna kaya masama yung pakiramdam natin. Hindi natin hinahayaan yung ibang tao na manipulay, manipulahin tayo. No? Hindi natin hinahayaan na um, kontrolin tayo ng ibang tao. Di po ba? Kasi gusto natin ma-enjoy yung ating freedom sa paggawa ng kabutihan din. Di po ba? May mga bagay na halimbawa, maghanap ka ng trabaho pero talagang kahit na isang buwan, anim na buwan ka na naghahanap ng trabaho, wala pa rin nangyayari. May mga pagkakataon na nag-apply ka sa abroad pero hindi ka tinatanggap, hindi ka natatanggap, no? Ilang beses na. May mga bagay na bigla na lang mangyayari na talagang masabi mo na hindi mo na kontrol.
At doon na tayo aasa sa ating Panginoon. Dahil siya yung makapangyarihan sa lahat. Pagkatiwalaan natin yung plano niya, yung system niya, yung process niya. At doon pinapakita natin yung pagpakumbaba natin. And at the end of the day, marunong po tayong uh, mag-kneel down at humingi ng tulong ng ating Diyos. Hindi ito passive o walang ginagawa. Kasi minsan na may misconcept ng iba na pag you surrender to God, dapat wala ka nang gagawin. Higa ka na lang at maghihintay ng result. Hindi po yun. Yung pag-give up natin sa Diyos, ibig, di, sorry, yung pag-surrender natin sa ating uh, Diyos, hindi ito yung wala tayong ginagawa. Ito yung active na pagsunod. Ibig sabihin may ginagawa tayo. Pero inaantay natin yung break. Sa buhay natin, dito ko natutunan tinatawag nating redemption. Gusto natin na ma-redeem tayo. Gusto natin bigyan tayo ng isa pang break kung sa pelikula pa. Gusto natin na bigyan tayo ng pagkakataon. At yung pagkakataon na yon sa edad natin, talagang iingatan ko na. Talagang gagawin ko yung lahat, no, para na hindi ko ma-abuse yung pangyayari na ganun. Di po ba? At hindi yung parang, ay, I, uh, I give everything to God, I surrender to God, and then dito na ako sa bahay, maghihintay. Hindi po yun. Patuloy pa rin yung buhay. Anong ginagawa natin ngayon, yun ang gagawin natin. Pero meron tayong kapayapaan sa loob. Kasi this time, yung laban na to, hindi lang ako yung lumalaban. Kasama ko na yung Diyos na lumalaban. Siya na yung naghahanda ng aking mga daan. Magugulat ka na lang, may mga opportunities na darating sa'yo, mag- magsasabi sa'yo na hindi mo inaakala. Diba? Kasi hindi mo, hindi mo, hindi natin control yun eh. Yung mga mangyayari sa atin ng mga opportunities, opportunities na darating. Halimbawa, habang nagtatrabaho ka, bigla mong may narinig na nagsasabi na, uy, mayroong bakante pala doon, naghahanap ng trabaho. Urgent, ganito yung sahod. Tapos, maganda yung location, tapos nagulat ka, no? Hindi mo inaasahan yon, hindi mo control yon. Ano pa yung pangyayari? Um, sa bahay nyo, may, may meron kang kapamilya na matagal nang hindi uh, nakakauwi. May alitan kayo ng loob. Tapos one time, nagkita kayo, hindi mo inaasahan, nagkasundo kayo. Siya na mismo yung humingi ng uh, pasensya o tawad. May mga ganun sa buhay natin na hindi natin ina-expect. Na kung saan hindi tayo control, pero may ginagawa tayo. Araw-araw, no? Yung normal routine ng buhay natin, nagsusumikap tayo. This time, you let God na siya yung magsasabi sa'yo na anong dapat mong gawin. Siya yung magbibigay sa'yo ng inspirasyon na ano yung hakbang na uh, kailangan mong gawin para ma-attain yan. Unlike noon na talagang nagpaplano ka, di ba? Unlike noon na ginagawa mong lahat. Pero pag dumating sa point na parang wala, ibig sabihin may ibang plano yung ating Ama sa Langit sa buhay mo na kailangan mo lang makita at maintindihan.
Sabi nga sa Mateo chapter sixteen verse twenty-four, kung ang sino man ay ibig sumunod sa akin, tanggihan niya ang kanyang sarili, pasanin niya ang kanyang krus at sumunod sa akin. Dito mababasa natin sa Mateo chapter sixteen verse twenty-four na sinabi ng Panginoon, kung gusto mong sumunod sa akin, tanggihan mo muna yung sarili mo. Iwan mo muna yung sarili mo. Surrender mo muna yung lahat. Pasanin mo yung krus at sumunod sa akin. Yung pagpasan ng krus, hindi siya madali eh. Di po ba? Yung pagpasan ng krus, hindi naman siya, hindi naman sinabi ng Panginoon dito na pag sumunod ka sa akin, um, wala ka nang papasanin, dadalhin kita. No? Yung parang ikaw yung magiging king. Parang prinsipe ka or prinsesa ka. Pero sinabi ng Diyos dito na tanggihan mo yung sarili mo. Limutin natin yung lahat muna. Pasanin natin yung kanyang krus, mabigat yung krus. Ibig sabihin nun na pinapasan natin yung mga challenges sa buhay natin at sumunod tayo sa Kanya. Pero ibig sabihin na pag sumunod tayo sa Kanya, maging miserable yung buhay natin. Yung krus ay isang uh, ehemplo na kung saan the more natin dinadala yung mabibigat sa pang-araw-araw natin, nagiging magaan siya. Naalala ko noon yung sa full-time mission ko, Araw, nag, araw-araw naglalakad kami. Bitbit namin yung mga aklat ni Mormon, no? Meron kaming, sa akin, lima-lima kami. Tapos kailangan na maubos yun na maibahagi namin sa ibang tao. Imagine namin yung bigat, ano? Every day yun. Pagdating dapit hapon, maghahapon na o magagabi na, nawa, dahan-dahan nababawasan yung aklat kasi na pamamahagi namin. Hanggang dumating sa point na magaan na yung dala-dala namin, di ba? Pero hindi namin pansin yun dahil tumutulong sa amin na maging malakas pa, maging determinado, at maging uh, mahusay, no, sa ginagawa namin. So, ibig sabihin, yung mga challenges kasi tumutulong sa atin to na makita natin yung mga kakulangan natin, paano tayo mag-unlad sa buhay. Halimbawa, pag hindi tayo nakakaramdam ng gutom, kakain ba tayo? Pag hindi tayo nakakaramdam ng uh, kapighatian, mag-susumikap uh, ba tayo na maging mabuti yung buhay natin? Pag hindi tayo nakakaramdam ng hirap ng buhay, di ba? Mayroon ba tayong desire na maging maayos yung buhay natin para na mabigay natin yung pangangailangan sa mga anak natin? Ibig sabihin, lahat ng mga oppositions, challenges na dumarating sa buhay natin, yun ang tumutulong sa atin na para mabuksan yung isip natin for doing what is right at ano yung gawin natin na kabutihan sa buhay.
Sabi nga sa Lucas chapter twenty-two verse forty-two, ito yung karanasan ng ating Panginoong Hesukristo nang uh, siya ay nag-suffer, no, dahil uh, dito, this time kailangan siya mag-decide. Uh, ito yung panalangin niya, no, sabi niya sa kanyang ama, Ama, kung maaari, alisin mo ang kupang ito sa akin. Ngunit hindi ang kalooban ko, kundi ang iyo ang masusunod. Sabi niya, Father, no, kung maaari lang alisin mo yung kupa, yung sakit, yung uh, pighati, no, yung uh, challenges na to. Kasi sino ba namang hindi matatakot, no, na uh, ikay ipapako sa krus? Dadalhin mo yung bigat ng buong mundo. Even though na siya isang Diyos, still nasa human form pa rin siya dahil sa kanyang ina. Pinanganak siya kasi meron siyang flesh, flesh and bones tulad natin. Pero dinaig to ng ating Diyos kasi bilang Diyos, nadaig niya rin, no? Kaya alam ng Diyos yung pakiramdam natin na pag dumay-, may dumadating na mga problema, nakaramdam tayo ng frustration, nakaramdam tayo ng lungkot, nakaramdam tayo ng pighati kasi naranasan niya rin yan. Pero ano yung solusyon dito? We need to surrender ourselves to God. Kaya ang sabi niya, Ama, kung maaari lang, normal sa atin na kung maaari lang, Father, Heavenly Father, tanggalin mo yung mga utang ko, tanggalin mo yung mga pighati ko, yung mga sakit ko, tanggalin mo yung mga taong nananakit sa akin, tanggalin mo yung, yung trabaho ko, gusto ko makahanap ng magandang trabaho. Pero sa huli, nung sabi ng ating, ng ating Panginoong Hesukristo, ngunit hindi ang kalooban ko, hindi yung kalooban natin yung masusunod, kundi ang iyo ang masusunod. Sinabi niya sa huli pa rin na ang ating Ama sa langit, ang kanyang uh, kagustuhan yung masusunod, yung kalooban niya. Doon pinapakita natin na sa afternoon hanggang sa uh, mamatay si Jesus sa krus, na nalampasan niya dahil sa kanyang uh, pagtitiwala sa kanyang Ama sa langit. Isang halimbawa to, even Jesus Christ, no? Perpekto. Pero ginawa niya itong halimbawa para sa atin na minsan mabigat na kasi sa loob natin, yung mga pinagdadaanan natin, yung mga dinadala natin, i-unload po natin, i-surrender natin sa ating Diyos. Sabihin natin, Ama, kung maaari, alisin mo yung challenges na to sa buhay ko. Alisin mo yung lahat-lahat sa buhay ko. Pero hindi yung kalooban ko yung masusunod, kundi yung kalooban mo. Magandang pakinggan kasi dito pinapakita natin yung pagiging magpakumbaba, pagpapakumbaba at masunurin at teachable na tulad ng isang bata. Na pag hindi na kaya, pupunta sa iyo yon at sasabihin na hingi ng tulong. Yung mga bata, kukunin yung kamay mo para na hindi, minsan hindi, hindi, hindi pa sila nakakapagsalita, eh, no?
Pero yung, yung karakter nila, natutuwa ako kasi kukunin, ng, kukunin nila yung kamay mo para kunin yung isang bagay o ituturo nila. Ang cute nila. Di po ba? Para tayong mga dapat maging katulad tayo ng isang bata na marunong tayong magpakumbaba at uh, teachable. Pag hindi natin kaya, talagang hindi na kaya. We need to surrender to God. Pero hindi yun passive na wala tayong gagawin. Active yun na may ginagawa tayo at naghihintay tayo ng inspiration, naghihintay tayo ng mga motivation galing sa kanya, yung insights na siya yung magli-lead na ngayon, no, ng ating, uh, ng ating paglalakbay. Sabi sa Roma chapter twelve verse one, ialay ninyo ang inyong mga katawan bilang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang inyong espiritual na pagsamba. Anong sinabi dito? We, we give to God or we surrender to God ang ating buhay. Kasi hindi naman hawak natin yung buhay natin eh. Di po ba? Hindi natin alam kung kailan tayo magagraduate sa mundong ito. Kailangan ihandog natin yun sa Panginoon. Pamamagitan ng paglilingkod sa Kanya. Pamamagitan ng uh, praising His name, no? Pag-aaral ng banal na kasulatan, panalangin, yung bang nakasentro yung buhay mo sa Diyos. Yung bang hindi ka mabubuhay kung wala siya. Hindi kumpleto yung araw mo pag hindi ka nakagawa ng spiritual na mga bagay tulad ng pagbabasa ng banal na kasulatan, panalangin, paglilingkod sa kapwa at iba pang mga kautusan niya. No, doon nagsisimula yung pagiging banal natin or santos or saints. Hindi lang yun para sa iilan lang, para yun sa lahat. Opportunity yun po yun para sa lahat sa atin. Na para tayo sa huli, maging kalugod-lugod tayo sa Diyos. Pinapatibay natin yung spiritual natin kasi bago natin maintindihan yung labas, kailangan mo nating maintindihan yung sarili natin. Kasi pag malakas tayo, kahit nailagay tayo sa bilangguan tulad nila ni Paul, yung mga apostles na dinadakip dahil nagbabahagi sila ng salita ng Diyos. Pero kahit ganun, still matatag sila kasi nagsisimula yung lakas nila sa loob-loob nila, hindi sa labas po. Tulad ni Abraham ay inutusan ng Diyos na ihandog ang kanyang anak na si Isaac. Sa kabila ng sakit at pagkalito, sumunod siya. Sa huli, pinigilan ng Diyos ang sakripisyo at pinalitan ito ng tupa. Ito ay uh, preparation para sa pagdating ng ating manunubos na si Jesus Christ. Si Abraham symbolizes our Heavenly Father at si Isaac symbolizes uh, Jesus Christ na inalay ng kanyang ama para sa lahat sa atin. No? Uh, binuwis niya kanyang buhay, nagdanak ng kanyang dugo para ma-redeem tayo sa ating mga kasalanan.
Kaya sabi dito, yung panahon ni Abraham, imaginein mo yun, naghintay ka ng ilang mga taon hanggang sa pagtanda mo. Hindi mo, hindi mo akalain na mabubuntis pa yung asawa mo dahil katandaan eh. Kung sa panahon natin, tawag doon menopausal na. Dalawa kayo. I'm not really sure, no, kasi hindi pa ako, uh, magre-research pa ako sa aking computer kung ilan yung edad ni Abraham. Pero matanda na si Abraham. Imposible, pero posible sa Diyos. At pinanganak si Isaac, tapos kukunin, no? Ang masama pa, hindi lang kukunin, no? Ibig sabihin nun, di ba? Kukunin yung buhay. Ikaw mismo yung kukuha ng buhay ng anak mo. Kasi papatayin mo siya. Pero dito, pinapakita na halimbawa ng Diyos na kahit yung pinaka-iningat-ingatan natin, surrender natin. Lahat. Yung trabaho mo. Minsan, may pagkakataon that you were inspired, no, by, the, by God na maghuminto ng trabaho para paglingkuran siya. Bago tayo magpatuloy, no, meron akong kwento na naisip at related to. May isang tao na naglalakbay sa isang gabi at uh, dumating yung, yung parang fog. At hindi namalayan, pag-uwi niya sa bahay gabi kasi, nahulog siya sa bangin kasi hindi nakita yung, ano, yung daan dahil sa fog. Nakahawak siya ngayon sa isang ugat ng puno. Matagal siya nag-antay doon. Sabi niya, mahuhulog ako, mamamatay ako kasi malalim to. And then he prayed in his heart kasi wala na siyang ibang naisip na solusyon at paraan. Sabi niya, God, tulungan mo ako na maligtas ako sa araw na ito at paglilingkuran kita. Habang nagdanalangin siya, after siya manalangin, he kept on praying until may narinig siyang boses. Maliit na boses. Sabi ng boses sa kanya, bitawan mo. At first parang nagtaka siya, ha? Bibitawan ko? Pag bibitawan ko to, mamamatay ako. Bitawan mo, sabi ng boses. And then tumingala siya sa langit, sabi niya, may iba pa bang Diyos dyan? No? Parang pag tinukwento ko to, mga ibang mga estudyante ko tumatawa. Dumating na nawala niya yung um, fog, and then yung umagahan na, naka, nakasurvive siya. Nakita niya sa baba, one foot na lang or two foot na lang, two feet ay ground na, two feet na lang. Ibig sabihin, dahil hindi niya nakikita yung isang bagay, hindi siya naniniwala. At kahit ako din, di po ba? Real, real talk. Diba? Kasi baka isipin niya, guni-guni lang to, di ba? But malakas yung, malakas yung impression na bitawan mo. Pero dahil wala siyang katibayan, Andun, na-test yung faith niya. So, anong connection dito? Minsan sa buhay natin, sinasabi ng Panginoon sa atin, bitawan mo yung trabaho mo. Or you need to uh, magsakripisyo ka ng isang importanteng bagay sa buhay mo. Either yan ay panood, panonood ng T V, no? Paninigarilyo, alak, sugal, at iba pang mga, mga bisyo na sinabi ng Panginoon, bitawan mo. Even yung mga, akala natin normal na yung ano natin, no? Sabi ng Panginoon, bitawan mo yung business mo. Bitawan mo yung trabaho mo. Talagang lakas ng impression. Kanya-kanya tayong binibigyan ng Diyos ng ganyan eh. Tapos sabihin mo, may iba pa bang Diyos dyan? Di po ba? Kasi ayaw natin na bitawan yung ugat kasi natatakot tayo, ibibitawan natin, mahuhulog tayo at mamamatay tayo. Pero dito dapat pakita natin tulad ni Abraham yung pagtitiwala natin sa Diyos. Hindi lang po ito sinasabi ko sa inyo, dapat sinasabi ko rin po sa sarili ko. Di po ba? Kasi real talk, hindi madali. Pero pag nagawa natin ito, pag na-master natin ito, tiyak, makikita natin yung resulta sa buhay natin. Ang pagsuko ay hindi laging madali, pero ito ay daan sa mas malalim na relasyon natin sa Diyos. Magtiwala kahit hindi mo naintindihan. Tulad nga ng sabi ko po, ano, kahit hindi natin naintindihan, nagtiwala tayo. Basta yun para sa Diyos ay testify. Hindi tayo mabibigo. Hindi tayo binigo ng Diyos magpakailanman. Hindi niya tayo bibiguin. Yan ang katotohanan. No? Kaya magtiwala tayo. Kahit hindi natin ito naintindihan, pero alam natin na totoo ito at ito ay tama. Iwasan ang sobrang kontrol. Hayaan ng Diyos ang magdesisyon sa mga bagay na hindi mo hawak. May mga bagay kasi na hindi natin kontrol. No? Hayaan natin yung Diyos na magdesisyon dyan. Kung may mga bagay na kontrol natin, then gawin natin. Like pagkain, di naman pwedeng pagkain na lang. Diyos yung magde-decide sa atin. Maliligo, pagpunta sa school, sa trabaho, yung mga simpleng desisyon na kontrol natin yun eh. Pero may mga bagay na hindi natin kontrol, yung kalikasan, yung mga darating na challenges sa atin, yung pagtanaw ng ibang tao sa atin, di po ba? Yung mga opportunities na darating. And maglingkod tayo sa ating kapwa. Kapag tayo uh, binasbasan o binigyan ng blessing ng ating Diyos, paglingkuran din natin yung ating kapwa. At huwag tayong sumuko, no? Kasi yung ano dito is uh, minsan, tama din naman na paano ako, paano ka magbigay if ikaw mismo wala. No, ang ang challenge dito is pag wala tayo, ano may bibigay natin? Paano ka tutulong kung ikaw mismo ay kailangan ng tulong? So first, sabi nga ng Panginoon, love your neighbor as you love yourself. So una muna na mahalin natin yung sarili natin. Una muna na patibayin natin yung sarili natin. Una muna na maghanap tayo ng pamamaraan para umunlad tayo.
Na kung yung desire ng puso natin is talagang totoo at tapat na paglingkuran natin yung kapwa natin, ay naniniwala ako na ang ating Diyos talagang i-bless or i- uh, gagawin niyang magtagumpay tayo sa ating mga plano sa kabutihan. Kasi alam niyo yung desire natin eh, na hindi natin ginagamit yung salitang pag God, you, if you were going to bless me, I will bless others' life. Hindi natin ginagawa ano yun, yung panakip or just an excuse, no? Pero yung desire talaga natin na, God, if you bless me, I will bless others' life. Yung talagang totoo at tapat. The Lord, our Heavenly Father, will grant our request, no? Sa tamang panahon. Isang kabataang babaeng nagbahagi, matagal kong pinilit ang sarili kong plano sa buhay. Pero nang ako'y lumapit sa Diyos at sinabing, ikaw na po ang bahala. Doon ko naranasan ang tunay na kapayapaan, hindi naging madali, pero naging totoo ang bawat hakbang. Diba? Kasi may mga plano tayo sa buhay na minsan hindi natutupad. Pero kung nahayaan natin yung ating Ama sa Langit at gusto nating maramdaman, i- i-reveal niya. Kasi minsan, nilalagay tayo ng Diyos diyan kasi gusto niya tayong protektahan. May mga pagkakataon na ganun. Siguro, di ba? Masabi natin if we say our testimony, siguro pag hindi ako naging membro ng simbahan, siguro pariwala na ako. Yung mga ganon. Pag siguro hindi ako naging membro ng simbahan, siguro hindi ko alam kung saan ako ngayon, walang direksyon yung buhay natin. Di po ba? Ibig sabihin nun, may mga bagay na hindi natin alam ngayon, but in later ends ang buhay natin, makikita natin yung resulta. Makita natin na tama pala yung Diyos. At always naman siyang tama. No? Kasi nakikita niya yung past, future, and present time natin. Di ba? So, andyan tayo sa sitwasyon na yan, siguro hindi tayo lumalago kasi hindi, hindi natin tinatanggap. Hindi pa tayo nagsusurrender sa ating Panginoon. Di ba? Yung point ko dito, dahil hindi tayo, hindi tayo lumalago sa buhay natin, sa sitwasyon natin na ganyan, hindi tayo nagpo-progress kasi hindi natin tanggap yung buhay natin na ibinigay ng Diyos sa atin. But the moment na tinanggap mo yan, the moment na you surrender and say, ito yung buhay ko, God, tatanggapin ko to at palalaguin ko to. Doon mo makikita na hindi mo sinayang yung buhay mo. Kasi may mga tao na sinasayang nila kasi hindi nila gusto yung binibigay sa kanila. No? Pero para, para, para yun sa kanila. At darating yung araw na marirealize niya, kung maibabalik ko lang sana yung panahon na gawa ko na. Yung mga bagay na uh, pinagkaloob sa akin ng Diyos. Di po ba? Halimbawa, gusto mo maging doktor, tapos in the end, you find yourself na naging ano ka, yung kasu- kusinero, nag, nagdinig, kusinero ka, di ba? Pero that time, galit na galit ka sa Diyos kasi gusto mo talaga maging piloto. Pero hindi mo alam, pag, yung pagiging kusinero mo in that field, natutunan mo yung mga magandang luto. At mayroon ka palang talent.
Hanggang nagsimula kang magtayo ng sarili mong kainan, eatery, eatery, hanggang yung ete, uh, yung, sorry, hanggang yung eatery mo, <laughs> tama yung pag-pronounce ko, eatery, no, kainan mo naging malaking restaurant na. Diba? Hanggang naging lumago ka at lumago. Yun yung tinatawag natin, tinatanggap natin, sinusurrender natin, kaya lumago tayo. Pero tingnan natin yung other side. Nang gusto mo maging piloto, hanggang naging kusinero ka, hindi mo alam, one day nagulat ka lang, bakit ako kusinero? At galit na galit ka. Kahit nasabi lang, may talent ka dyan. Pero galit na galit ka talaga. Yung hanggang umiinom ka na, hindi ka na pumapasok, hanggang sinira mo na yung buhay mo. At first, maganda pa, pero nang nakita mo yung mga kasamahan mo, naging piloto na, parang nakaramdam ka ng inggit, nakaramdam ka ng insecurity, pinabayaan mo na yung trabaho mo hanggang nawala ka ng trabaho, hanggang naging malala yung sitwasyon. Diba? Two sides of life na pwede maging ikaw. Ang tanong dito, saan ka dun? Kasi ako mismo ay maraming beses nang sumuko sa Diyos sa panahon ng kawalan, takot at pagkalito. Sa bawat pagsuko, may kapalit na kapayapaan. Sa bawat pagluha, may pag-asa. At sa bawat ikaw na po ang bahala, pag yun yung panalangin natin, mayroong himala. Alam niyo po sa buhay ko ngayon, uh, every day for one week na sabi ko, God, ikaw na po. Ikaw na po ang bahala. Just gagawin ko lang po yung gusto ko, uh, yung nararapat every day, magtrabaho ako. Pag hindi ko kaya, absent, pahinga. Di po ba, punta sa temple. Yung bang you, you go lang sa plano ng Diyos. Pero yung desire ko, sinasabi ko sa Kanya, ito sana yung gusto ko, God. Ito yung gusto kong mangyari. Pero God, ikaw na yung bahala. At makikita natin, makikita ko yung himala, no, sa buhay ko araw-araw. Dahan-dahan, chini-change ng ating Ama sa Langit. Kasi alam niya yung desire ng puso natin. Alam niya kung ano yung kas- kasiyahan na gusto natin para sa kabutihan at tama. Kasi may kasiyahan na masama eh. Pero pag alam mo sa sarili mo yung, yun yung papasaya sa'yo at magpapasaya sa ibang tao, yung kabutihan na yon, igagrant ng ating Ama sa Langit yon. Yun yung patotoo ko. Ang pagsuko sa Diyos ay hindi katapusan. Ito ay simula ng tunay na buhay. Mga kapatid, tandaan natin, ang pagsuko sa Diyos ay daan sa kapayapaan, kagalakan at kaligtasan. Sa mundo ng kaguluhan, ang puso na nagpakumbaba ay pusong pinupuno ng Diyos. Sa muli, ako po si Brother Dave nagsasabing, kapag isinuko mo ang lahat sa Diyos, makakamtan mo ang tunay, ang lahat ng mahalaga. Huwag kalimutang i-share ang video, mag-subscribe at i-like. Hanggang sa susunod na episode, paalam at pagpalain tayo ng ating Ama sa Langit.